Magandang araw sa inyo mga ka-auto. So sa video ito, babahagi ko naman sa inyo itong gagawin natin dito sa ating kotse Lancer Pizzapie. So magpapalit tayo ng clutch fluid. Ayan. Kasi kung makikita nyo, sobrang dumi na niya. So magpapalit tayo niyan. Tara, simulan na natin. So, madali lang naman magpalit niyan. Ang gagawin lang natin, hihipipin natin to dun sa ating ano para matanggal. Tapos lalagyan natin ng panibagong brake fluid. Tapos ayun, pa-flush lang natin dito dun sa kanyang clutch sleeve. So yung ating brake fluid na flush na natin, ganyan din siya kaitim. So ngayon ito naman yung ating ipa-flush. So ito mga ka-auto, ang aking gagawin dito sa may tabo, sisipsipin ko to, tatapon ko doon yung kanyang brake fluid. So kung may hiringgilya kayo, mas maganda rin yun, mas mabilis. Ayan. So ito lang yung meron ako, kaya ito yung aking gagamitin. So ito mga ka-auto, ayan ang ginagawa ko. Hirap lang mag-video. So mabilis naman, nahihipip niya din lahat. Nahihipip din naman niya ng mabilis. So ayan, gawin ko lang muna. Mahirap lang mag-video gamit tayo sa kamay habang ginagawa. So ito yung mga natanggal natin mga ka-auto. Napakadumi talaga. So yan na yung kanyang natira. Sobrang putik yan. So ang gagawin ko ngayon, gaya ng ginawa natin dito, pupunasan natin, lilinisin natin yung loob niya, yung gamit ang bulak. So nalinis na natin mga ka-auto, ayan. So yan na yung ating pinaka nakayang linis. So malaki naman yung pinagbago niya kumpara dun sa kanina. Ayan. Sobrang dumi. So ngayon, sasalina na natin ng brake fluid. Tapos pa-flush na natin. So naglagay tayo ng hose. Ayan. Punta dun. May laman siya tubig para hindi makabalik yung ating ano, yung pagka-ipapump natin. Pero pwede din naman siyang ano, luwagan lang natin, hayaan lang natin tumustos. Gravity yung papalabas dyan. So pero ang gagawin ko dyan, tatapakan ko na rin, kaya ako nilagyan ng ganyan para pag press natin ng clutch, hindi siya umigop ng pabalik. Wala siya mahigop na hangin. Ayan. So sasalinan ko lang yan. Ayan mga kauto, nalagyan na natin yung brake fluid. So luwagan natin dito.
Yan. So yun na yung brake fluid niya yan. Malabas na, dahan-dahan yan. Pero para mas mabilis tayo, tatapakan ko yung clutch. Pe-press natin dahan-dahan. Ayan. Dahan-dahan lang. Madilim, madilim lang ang daw natin. Ayan. So, lagi natin i-check yung clutch master kasi baka maubusan tayo ng fluid. Ayan. So, yan na yung madumi nating brake fluid. Ayan, mas kita sa camera pagka may itim. Ayan, ito na. Ayan, umangat na. May itim na dito. So, ito yung so, hanggang dito na siya. So, tuloy lang natin yung press hanggang ma-flush natin. Tapos, pag malinaw na yung lumalabas dito, so, pwede na natin tigilan. Ayan. So, gawin ko lang. So, ayan mga ka-auto. Maputi na yung lumalabas sa ating brake fluid. Ayan, dyan sa clutch sleeve natin. So, sarduhan na natin to. Malinis na yan. Saraduhan na natin. <clears throat> Yan. Yan. So, okay na. Malinis na yung ating clutch master. So, lagay lang natin sa tamang level. So, okay na to. So, ganun lang kadali magpalit ng fluid dyan sa ating clutch master at mag-flush. So, kung nagustuhan nyo itong video to at bago pa lang kayo dito sa ating channel, mag-subscribe na po kayo para updated kayo sa mga susunod ko pa ibabahagi mga video sharing, tipid tips tungkol sa ating mga auto. Ayan, salamat. So, ito yung ating natanggal. Natapon na kasi yung iba kanina. Ayan. Madumi nga talaga. Ayan. May halo pa yung tubig. So, yun lang. Salamat.